Tanggal ang stiff neck ko sa neck massager na to, pati sakit ng likod nila. Para ka talagang may hinire na masahista.
Ano, hindi na masyadong masakit.
Ang dinurog niya muna yung lamig, ganon.
Oo, dinudurog niya.
Kaya sumasakit.
Hindi, tinatamaan niya kasi tama yung ano, yung pwesto.
Totoo nga nakaka-relax at nakakatanggal ng sakit ng balikat at ng batok. Napakadali lang niyang gamitin. Meron siyang 4 button kung saan mo titimplahin kung anong massage type yung gusto mo. Ang gear key ay pampabilis o pampabagal ng massage. Meron din siyang kasamang hot compress at mode key. Sa mode key mo naman mahahanap yung type of massage na gusto mo. Napakadali lang niyang gamitin kasi ang gaan-gaan lang niya tapos wireless pa siya. Kaya anytime and anywhere, kayang-kaya na natin tanggalin yung sakit ng iyong batok at balikat. Kaya sa mga katulad kong masasakit ng kanilang batok at balikat, dahil sa kaka-computer mo yan. Sulit na sulit din naman tong neck massager ko kasi hindi lang naman ako ang nag-enjoy. Mas makakatipid nga ako dito kaysa magpamasahe ako sa labas. Kaya kung masasakit na ang likod nyo katulad ko, try nyo na rin tong Bomidi na neck massager. Yung link ilalagay ko na lang sa comment section or sa yellow basket.